Oh. Yun. Parang may makakuha yata.
Pero pero may gana ano ano.
Wow! Nadali. Isa pa, sige. Pwede mo madoblihan. Sige. Eh, nawala tuloy yung pulso niya eh. Oh! Yo, what's up mga kasindero? Magandang araw po sa inyo lahat at mapagpalang araw po sa inyo lahat. So ito na nga, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. At so ito nga, ah, nandito na ako sa San Ramon, Iriga City, Camarines Sur. At ah, dito, ito ang aking ah, bayang, bayan sinilangan. At so nandito na nga tayo. At eh, ito kasama ko ang aking bayaw, si Domingo Junior Bayaw. <laughs> So tayo na nga, ah, pagdating namin, naglilimas daw si Bonbon, yung anak niyang pangalay, panganay. Naglilimas daw. Kaya yun. At ito nga pala yung eskwelahan na to. Ito yung aking eskwelahan nung ano, pero pupuntahan natin yan baka mamaya lang, mamayang hapon. Puntahan muna natin yung naglilimas ng ano, naglilimas sa sapa. At marami raw huli. Kaya titingnan natin. <sighs> At so ito na nga mga kasindero, nandito na tayo. Walang huli.
Doon.
Ayun. Pauwi na yung naglilimas. Pambihira. Tapos na pala.
Si papa mo. Pag
Titingnan na, titingnan natin.
Nandun na kami. Si May Saldi. Sinama?
Kaya mga kasindero, yung sapa na ano, uh, nilimas nila, aw, uh, tinanggalan ng tubig.
Sabi kay Bonbon, so, nakukunin niyo, sabi.
At uh, andun daw yung huli. Pupunta natin. O, tapos na pala eh. Tapos na. Para ano?
Nasaan na yung huli?
<laughs>
Gagatukbay man nagdapon ka mo.
Naggapon sa limas. Ay, kinuha pala.
Ito lang ang ano ninyo.
Anta, oh. Shout out.
<laughs> Shout shout out po pala sa mga kuha ko, mga followers ko man.
Oh, eh, bla, eh, eh.
<laughs> Subscribe Asindero T V. <laughs>
<laughs> Eh, plug mo rin yung ano mo, channel.
Channel kuha.
Sa Facebook, di ba?
Mm. Pa-follow man po. Ay, dapat Tagalog ano?
Oo, oh, pwede na.
Ano, shout out po sa mga naka-follow sa akin. Adventures. <laughs> Pa-follow.
<laughs> So, yun po mga asintero. Ah, sana suportahan natin siya sa kanyang Facebook account. At ah, ay, sila yung naglimas.
Grabe ka na.
Ayan. Ayan pala yung huli. Ay, ang dami.
Ah, paglilimpya sa nakadi.
Sunod to sa talusog na lakad ako do.
Dami, ang lalaki oh. Wow. Grab.
Hindi kaptan mo.
Oo.
Hmm.
Ang lalaki oh. Nagugulat ako. Oh. Lalaki tilapia. At ayun oh, dalag.
Karpa.
Ay, tihito pala yun. May karpa.
Yeah.
Ayan, dalag oh.
Talusog.
Oh.
Hindi pa.
At karpa, ang laki oh.
Nang gubat ka di.
Ang lalaki. Ang dami palang huli.
Hindi ka magbitbit ta. Hindi ka magbitbit ta. Eh.
Oh. Dami palang huli.
Hmm, hindi ka magbitbit ta.
Ay, sutig para kuot na mo san ah.
Mm.
<laughs>
Anong oras kaya nag-umpisa?
Ano, eleven.
eleven na?
eleven ng umaga.
Ba, pero ang dami pa rin.
Oh, tagal tagal kasing na ano no.
Hmm.
Nagkuha pa kaya kami para ulat pa kami sa adi.
Oo, ta, binawasan ng tubig. Na.
Eh, dyan lang yan.
Diyan tayo sa bahay, titingnan natin to.
Dyan lang yan nahuli mga kasindero. Yan. Yan. Oh. Sapa yan.
Ikaw na nito nak, ako na lang yan.
Sapa. Sinara nila yung uh, doon sa unahan, tapos dito naman sa ulihan, eh, binuksan nila pero nilagyan nila ng ano, screen, parang gano'n, no?
Akin yan.
Parang ganito. Nilagyan nila ng ganito. Oh. Tapos yan, hinuli lang nila yung ano.
Ito na lang.
Mayroon pa yung natitira dyan pero mahirap nang hulihin yun, nasa ilalim na yung ganun eh.
Pumtog yung pito.
Dami.
Yung paglinis na naman yan.
<laughs>
Tara.
Sabi ko pa, may lilimasan pa din, kaya lang, ilang ano na.
Oh, mayroon pa raw sa unahan, kaya lang ano na.
Baka sa bukas naman, o kaya sa makalawa.
Oo. Ayan na mga kasindero, grabe ang dami niya no, lalaki oh. Yung karpa oh. Oh. Mayroon pang ano, igat, ah, tawag dito.
Ang siga doon pa.
Hito. Hito.
<laughs>
Hindi pa. Oh, talusog.
Dalag. Ang naman kita ng paglimpya.
Hmm.
Ang lalaki oh.
Basta di pag kuryente yun.
Na naman to di ababo na.
Magdadakilo talaga.
Kita.
Basta di pangangahan, kuko,
At uh, shout out kay ano, Manoy Larry. Manoy Larry, gurang ako kanimo nga ni.
Murag siya.
<laughs> Gurangi ka?
Oh, kurang ako. Kurang ako kiton.
O, eh, di gurang pala ako. <laughs>
Murag. Murag sa atin din.
Matanda pala ako sa kanila. Ano?
Pero pa para pili mo, suba, susuan pa na ito. Ah, pigko ka mo, pigsasalansan mo sa karpa.
Kada pa rin tilapia ay.
Ako mo pa ng tilapia.
At eto na nga mga kasindero. Ah, nandito na nga tayo sa ano, ah, sa San Ramon at ah, bahay bahay to nila Bayaw Buboy, Bayaw Domingo, yan. Magkapatid yan dalawa, si L B Belmonte tsaka si uh, Domingo Junior <laughs> So ito yung kanilang bahay. Simpleng bahay sa probinsya. So ito nga ang kapaligiran nila dito. Ito ang paligid. At bukas maghahanap, magpipitas tayo ng ano? Magpipitas tayo ng pili. Magpipitas tayo ng pili nuts. Meron daw, may bunga raw ang mga pili. Ayan. At syempre, kasama na rin yung buko. So ayan mga kasindero ang ano, ang kapaligiran dito. Hindi masyadong nahawanan kasi malawak na masyado. <laughs> Ayan. At uh, may babuyan din siya rito. At yun nga mga kasindero, uh, ipapasal ko kayo doon sa elementary school kung saan kami nag-aral, naging magka-classmate ni L B Belmonte. Yan, papasyal ko kayo doon. Dito nga sa unahan, nandyan yung uh, ano, tawag dito, eskwelahan namin. At ito, uh, tin tinda-tindahan ni Boboy.
Walang tindera. Oy!
Hello.
Nandiyan pala sa loob ng tindero. Oh, oh shout out kay Bonbon. Eh ano mo nga sa akin yung uh, Facebook page mo para ma-flex ko ma sa ano pag-edit.
Hello. Yung Facebook page.
Mamaya.
Ah, mamaya.
Yun na nga. At uh, pupunta tayo sa eskwelahan. Yung aming eskwelahan ng grade school. At ito na nga yung ano, yung aming eskwelahan nung araw. Nung araw, wala pa yung ano na yan, yan, yan. Wala pa yung arko na yan. At uh, ito, yung aming eskwelahan. Ito dat ito dati wala pa yan. Is, stage yan eh. Merong stage dyan dati. At ito, ito na yung aming eskwelahan. O, tingnan yung mga kasindero. At yung mga, may mga puno kami na ano. Yan. Ito. Yan ang aming uh, classroom. Medyo napalitan na. Bago na yan eh. Bago na yung mga classroom na yan. At itong mangga na ito, tanim pa namin yan nung araw. Kami pa nagtanim yan. Yan. Pati ang nara na yan. Ay hindi. Oo na, itong mga nara na ito kasama pa yan sa mga tinanim namin noon. Project pa namin yan. Yan. At ito, di ko na alam kung ano mga mga grade, mga grado ang mga ano na yan. Oh. Anong nakalagay dito? Para lang elementarya ng San Ramon. At ito nga. Oh. I love San Ramon Elementary School. Oh. At yan, may inilipat na yung stage. May stage sa rito. At dati itong itong ano na ito, nandyan yung ano namin, yung ano namin ng home economic. Ang tawag doon. Tapos yung mga classroom na yan, wala yan. Nung araw ginagawa na namin garden yan. May may mga garden kami diyan noon. Tapos ito na nga yung stage. Dito na yung dito na nilagay yung stage. At uh, yun nga oh, yung building na yun sira-sira. Yun ang classroom namin noon. Classroom namin yan. So medyo ano kasi nung nasira na, hindi na hindi na siguro pinagawa. Yan, yan yung classroom namin. Dalawang ano yan, dalawang classroom. Ito grade five. Tapos yung sa dulo na yun, yung grade six. Ayun.
Tapos itong mangga na to, ito dati na to. Ito to. Dati na yan nung uh, dumating kami. Tapos uh, dinagdagan namin yan, yan. Yung dalawa na yon kami nagtanim niyan. Tapos ito pa. Yan, yan, yan. Mga batch namin nagtanim niyan dati. At may kalabaw, oh. <laughs> So yun na nga, giba na yung aming ano, classroom. Nakakaano, yung nakaka nakakabagbag damdamin ba? Kasi nga yung yung alaala namin nung kami nag-aral dito ng isang taon, yan na. Yan na yung ano, yan na lang yung uh, natitirang alaala. Yan. Nung araw pagka ano, pagka merong may program, diyan ginaganap kasi yung room na yan na, nahahati yung pinakapartisyon na natutupi. Parang accordion. Natutupi yan, tapos isang buong building na yan, open na yan. Diyan ginaganap ang mga program noon noon. At may bago nga dito. <sighs> Dati wala yan. Ito, basketball court. Dati ito, palay. May palay yan noon. May palay. Ngayon ginawa ng may basketball court na. Pupuntahan natin. May mga naglalaro. Dati wala yan. Dito kami nagpa-practice ng ano, ng one hundred meter dash. <laughs> So ayan na nga yung aming ano, paaralan nung kami ay grade school. So bali isang ano, isang taon lang naman ako nag-aral dito. Grade six lang. Nung kami nga nagka-classmate ni L B. Yan. At ngayon nga mga kasentero, may nagla may mga naglalaro. Guluhin na natin yung laro nila. Oo, oh, oo, oh. Sino, sino titira? Isa, isa may tira. Oo. Ge. Dala, dalawang tira pasok. Sandaan. <laughs> Tulo, tulo. Ha? Sige. Tulong tira, dalawang pasok, isandaan. Oh, dali. Dawa isay, dawa isay. Oh, ading una, ading una tamo din na ko ako. Sige.
Sablay na. <laughs> Oh. Oh, wala na. Oh, next. Next.
Pila, pila.
<laughs> Oh. <laughs> Ang dami. <laughs> Ang dami titira. Sige.
Last ako.
Pila ka mo!
Oh, isa pa.
Sad pa, sad
Oh, isa pa. <laughs> Oh, sige. Wala na. <laughs> Next.
Makatesting pa siya.
Kita ba? <laughs> Ang challenge ko, ang challenge ko mga kasindero, tatlong tira sa tres, three point. Pag may pasok ang dalawa, isang daan kagad. Gure. Ang daming susubok oh. <laughs> Isa, isad pa, isad pa.
Ay, tapos.
<laughs> Dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Dalawang tira hindi pumasok. Wala na. Ah, wala na. <laughs> Wala yata makakuha sa challenge ah. <laughs> Wala. Wala rin. Wala. Wala makakuha sa challenge. Oh. Isa na lang. O dalawa na lang. Oop. Parang madadali tayo ah.
<laughs> Wala nakakadali. Yun! Isa. Oh. O, isa pa. I-sure mo na. Yun! Kala ko may makakuha na eh.
Tulo sa ng tira yan.
Tulong tira, dalawang loob. Uy! Isa pa. Ayan, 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 ayan. <laughs> Wala na. Wala. Walang nakakakuha mga kasindero. Wala nakakuha ng ano, challenge. Oh, nakaisa na yun, oh, nakaisa. Wala.
Nga pati.
Wala.
Tulo.
Hoy, isa pa.
Try, last ball na lang.
May isang chance na lang. One chance.
Hindi kami maabot.
Uy! <laughs>
Doon, sige naman eh. Titira pa mo dito.
Oh! Wala. Wala na. Ha, ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Nagtre-tres yung kanina eh. Uy!
Sayang choy, sa do ay daro ako.
Uy! Wala na. <laughs> Dana!
Mga tulo ba saan?
Oh. Yun! Parang may makakuha yata.
Pero, pero may gana ano, manoy.
Wow! Nadali! Isa pa, sige. Pwede mo madoblihan.
Ay, lat mo na po, lat!
Sige, tira na lugot.
Sige.
Lat!
<laughs> Eh, nawala tuloy yung pulso niya eh.
Lat, tira na lugod. Ah, uda!
Oh, nadali dalawa, dalawa, nakadalawang daan oh.
Mga banga kita! Mga banga kita!
Ano pangalan?
Aran sibuyas!
Put put po.
Ha?
Put put.
Putput, ano putput? <laughs> Oh, siya ang nakakuha ng ano, challenge sa atin, dalawa. Talaga naman.
Ah!
Oh, ito, pangbili na lang ng ice water, oh. Pambili ng ice water. Oh, sa inyo na yan, pambili ng ice water. <laughs> Puta siya, sinulo na yata nito, oh. <laughs> Subscribe na lang kayo, Asindero T V. Asindero T V. Asindero. Nadali, nakadali, oh. Galing ni, ni Potpot eh. Napotpotan, napotpotan tayo ah. <laughs> Galing, galing yung, galing yung pulso ng bata. So, yun na nga mga kasindero. Ito na nga. Ito na nga yung ano, yung aming uh, eskwelahan dati. Ayan uh, si L B Belmonte, dating nag-aral din yan.
Di ba yung mga mangga na yan, tanim pa natin yan eh.
Oh. Nagpa-challenge ako tatlong tatlong tira sa tres, makadalawa lang, isang daan. Pag nakatatlo, doble. Nadali ni ano, si Potpot daw yung pangalan. <laughs> Potpot. Hoy, Potpot.
O di may utang pa ngayon.
Bayad na.
Bayad na.
Oo. Oh.
<laughs> Ang ganda ng ngiti ah.
Ang ganda ng ngiti. Oo, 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 oo.
<laughs>
Kaway, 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 kaway sana mga fans.
Tuwang-tuwa eh.
Flasher ball pag ice tubig.
Ay.
Kaya pala, kaya pala.
At eto na nga mga kasindero. Ah, time check tayo. Alas singko trenta y singko na ng hapon. So, ganito lang ang ano, ginagawa sa probinsya, kwento-kwentuhan. Pagdating ng hapon. At itong lamesa na to malamang mamaya.
Puno na. <laughs>
<laughs> Dahil may na, nanghuli nga sila ng isda. Yun, sigurado yun mamaya.
Ay, mag-aalaksing ko na naman mamaya.
At ayan yung bakuran nila dito mga kasindero. Pakita ko sa inyo. May mga saging. At uh, si Cheche nga pala, ang galing. Galing na yung Cheche. Kahit hindi siya nakakaisandaan. Hirap na hirap siya sa one hundred, one hundred K P H na speed. Pero matibay. Ngayon pa mga kasindero, sili. Hmm. At yung kanilang Bermuda na medyo napabayaan na. Sili na naman uli mga kasindero. At ayan lang yung ano, ayan lang yung school. Oh. Ito yung bahay nila. Nila L B Belmonte nung araw. Pero hindi na to, bago na to eh. Pero dito rin sa lugar na ito yung bahay nila. At uh, ito nga. Uh, ano to? Ito.
Kalimutan ko pangalan. At ayan, may saging. May saging dyan. Nawala na yung ano, yung may, may kalamansi dito malaki dati. Uy, ang galing yun. At yan, may mga ano sila, may mga uh, pato, manok, mga free-range chicken. At yung kanilang babuyan doon nga sa likod. At uh, may mga ano dyan, kaimito, mangga, pili, may pili. At bukas, ah, magano tayo, mamimitas tayo ng pili bukas. At ating kakainin. Ah. Oh. Ah. Nung araw, itong kalsada na ito, ano pa yan, lupa. Pag umulan, putik na putik yan. Ngayon, ano na, simentado na rin. At yun, matricycle sila rito. Ayan. Mukhang natakbo pa naman. At yung kanilang motor, unang pundar nilang motor. At yung kanilang kusina, ah. Yung kanilang kusina dito. Tabunbun. Hala, may mga puppies. Hindi makita, madilim. May mga puppies sila dito. Ayun. Hmm, bagong panganak. Ah, hindi pa bagong panganak, mga ilang araw pa na, eh, mga ilang araw na rin yan. Hmm. Ilan yan? Tatlo, anim. At ito yung ano, yung kanilang abuhan. Yo, what's up mga kasindero? At ayun na nga mga kasindero. Ah, ah, hanggang dito na lang muna ang aking isi-share sa inyo. At ah, pansamantala muna natin puputulin ang ating video ngayong araw na ito. At para ma-edit natin. At so ayun na nga mga kasindero. Time check muna tayo, alas singko kuwarenta y singko na ng hapon. So medyo may araw pa dahil nga ang kalangitan ay ah, ah, medyo walang, ah, walang ulap. At so ayun na nga mga kasindero, ah, yun lang muna ang ating pag-explore dito sa ba aking bayan Sinilangan.
At uh, bukas panibago na naman ang ating i-explore. Pupunta tayo dun sa pinagbahayan namin. Doon kami nung ako'y mga anong ako'y bata pa. Pero sa ngayon nga, pansamantala ko muna nga puputulin ang ating video para ma-edit na natin, para hindi na masyado mahaba ang ating video. At uh, nagpapasalamat ako sa inyong mga panonood. At uh, nagpapasalamat ako at nakarating uli kayo dito sa dulo ng aking video. At nawa po'y mag-ingat kayo palagi saan man kayo, saan man po kayong sulok ng mundo. God bless and bye-bye.